Mayor Akhtar, magandang tanghali po sa inyo. Uh, live po tayo ngayon sa B M R Channel. At uh, mahigit na po two thousand two hundred ang live viewers natin. Kasama po natin si Antiquiña, uh, si uh, J M Vlogs, mga solid Duterte vloggers po kami. At uh, kukumustahin ko lang po kayo. Una muna, uh, pakilala muna kayo, saan po kayo, ano po ang grupo na ito na nagsagawa ng caravan.
Yung Muslim Alliance po, siya ang presidente namin. So, ito, binuo namin kasi pag uh, nakikita naman natin, hindi tama yung ano, mga hatol. Gusto namin ipahayag yung uh, saloobin namin. Uh, ayaw namin talaga ng impeachment kay V P Sara. Okay, ito, ito yung uh, chairman sa board namin.
Okay. Chairman of the board, uh, magandang uh, umaga.
Former Mayor uh, Muti Mariano.
Former Mayor
Muti Mujib Mariano.
Mutib Mujib. Okay, teka lang guys ha. Okay na ba? Pakicheck nga mga kababayan yung ating uh, microphone kung okay ba. Pakicheck po, pakicheck. Pakicheck po kasi uh, para mas maganda, malinaw po ninyo marinig ang mensahe ng ating uh, uh, mga kapatid na mga Muslim brothers from uh, Metro Manila po ba or Mindanao? Along Metro Manila. Metro Manila po. Okay, ayan. Mayor. Yan po.
Ah, yes, good afternoon po. Ah, kami po yung mga ah, sa Muslim ah, Alliance ah, sa N C R.
Good afternoon po.
Ito po ay, ang kwan namin ay huwag ma-impeach si ah, Sara. Maliban sa si Sara ay kamag-anak namin. Hindi namin pababayaan dahil kamag-anak namin siya. Taga Mindanao. Ang kwan lang namin ay huwag impeach. Ah, yun lang ang ma- ma- masasabi ko dito. Ito, ito kami, ito ang kwan namin ngayon. Ah, mga, mga sasakyan.
More than one hundred fifty.
Oh, yung kanina na may mga dum- may mga bagong dumating, hindi nakalista dito dahil uh, ito ay yung linista namin kahapon. Pero may, may ay nakita niyo naman na ang haba ng pila. Ayun lang, ito yung spokesman namin si uh, Nasip Malawan eh. Kung ano ang sasabihin niya, yun ang kuwan namin, ah, salita namin. Maraming salamat po.
Okay. Uh, mi- bago kayo magtapos po, mensahe po muna kung if ever nanonood ngayon eh, pang, uh, pangalawang Pangulong V P Sara.
Ah, kung ma manunod ka man na uh, uh, Baby Sara, nandito kami. Kahit saan tayo makarating, kasama mo kami.
Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Takbir! Takbir! Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Ayan, uh, mayroon pa po tayo guys, uh, kakausapin. Salamat, salamat sa iyo, Mayor, salamat. Ayan guys.
Engineer Nasib.
Engineer Nasib.
Okay. Good morning, uh, good afternoon po sa iyo, Engineer. Uh, pakilala po muna kayo, uh, ano po ang uh, ating pong pakay sa ginawa po nating caravan ngayon?
Yes po, uh, ako ay tagapagsalita po ng uh, grupo, yung Muslim Alliance. Yung Muslim Alliance, bo, uh, ano po yan, uh, composed of uh, lahat ng mga presidente halos ng uh, Metro Manila uh, at saka yung uh, Luzon wide. So nagsama-sama kami para po suportahan yung no impeachment kasi alam naman natin na wala sa batas. Nagsalita na yung ombudsman, nagsalita na yung C O A, ano pa ba? Ano pang kailangan nila? Ano pang gusto nilang uh, patunayan? So pati presidente nakiusap siya na wag nang impeach. So siguro para lang ma ano, siraan yung V P natin, alam nilang maganda yung uh, performance ng tatay niya, baka siya naman maging pangulo. So kami po, taga Mindanao kami actually, uh, dito lang kami nangangalakal sa Metro Manila. Kami po ay hindi namin pababayaan yung mga taong naapi. Kasi doon po tayo sa batas. Uh, kailangan protektahan natin yung constitution, protektahan natin ang batas, prote- protektahan natin yung mga taong naapi. Kaya kami po, nagtipon-tipon, lahat, walang gumastos sa amin, sarili naming gastos, yung uh, bawat isa sa amin. Siguro nakita nyo naman yung mga tao na nandito. Sila po yung may may mga kaya halos sa ano, yung uh, buong Metro Manila ang mga Muslim na mga businessman.
Uh, tanong ko lang po, Engineer, ano po ang damdamin ng mga kapatid natin na mga Muslim na ang ating Vice President uh, Sara Duterte ay uh, tinanggalan po nila ng security?
Kaya nga po, kung pwede lang sana kami ang maging security, kaya po namin yun. Uh, marami ng politisyan na kaibigan namin, napatunayan namin, di namin iniiwanan ng uh, uh, kaibigan namin, lalo na kung may yung bloodline ba. Alam nyo naman na siguro may dugo silang Maranao. So hindi lang po yon. Actually, uh, kung sino talagang naapi, doon kami. Kahit ipaglaban namin, ipaglalaban namin yan. Talagang hindi po kayo nag-iisa, V P Sara.
Uh, reaksyon nyo lang po, bakit po hindi sila nakikinig sa ombudsman na sinab ang ombudsman ng uh, C O A na sinabing clear po, malinis po ang record ni V P Sara, at ito pong si B B M nanawagan na huwag daw i-impeach si V P Sara kasi wala namang kabuluhan yon. Ano po ang reaksyon ninyo tungkol dito?
Kaya nga po ginawa namin to eh. Bilang ipakita namin na talagang inaapi nila yung V C natin, yung uh, Vice President ng uh, Sambayanang Pilipino. Alam naman natin yung boto niya, uh, overwhelmed talaga kasi sobrang sobra thirty million. So ano pa ba ang gusto nilang patunayan? Siguro tayo, uh, tao tayo.
Kami mga Muslim kami, hindi namin gusto yung uh, ma-violate po yung batas. Gusto namin talaga doon kami, uh, law-abiding citizen po kami. Kaya nakita nyo naman na magkaiba't ibang pamilya, magkaiba-ibang grupo, magkaiba-ibang uh, tribo, para lang po ipakita sa buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, kung saan man may Pilipino, ipakita natin na hindi nag-iisa ang Vice President natin. Tutulong po kami hanggang sa dulo.
Uh, speaking ba hanggang sa dulo, hanggang kailan po kayo magsasagawa ng ganitong pagkilos?
Kung kinakailangan, magsabi lang ng mga kapatid natin, uh, may magtitipon, susuporta po kami. Kahit saan makakarating yung uh, Muslim Alliance, susuporta po kami.
Masasabi ba natin na itong uh, ginagawa po ninyo ay uh, halos sinisimbolo ito ng pagkalata ng mga brothers and sisters ng mga Muslim?
Kung i-grade natin yan, sa, sa tingin ko lang, uh, ninety percent ng mga Muslim. Hindi mo maalis. Hindi mo maalis may mga taong uh, sumusuporta sa kabila kasi may mga pakinabang sila. Kami po, bilang mga negosyante, alam naman natin, marami tayong uh, kaibigan ng mga politisyan din. Kami po ay pinapakita lang namin kung sino yung naapi, yung sinabi ko kanina, doon po kami. Hindi po namin iiwan yan. Hindi po nag-iisa yung mga taong naapi, lalo na yung Vice President natin.
Speaking of negosyante, gaano po sa inyo kahalaga yung kapayapaan ng ating bansa bilang nagnenegosyo?
Napakahalaga po. Kasi pag walang kapayapaan, wala pong uh, kalakalan. Siguro naniwala kayo, nakita na nangyari sa Israel, isang matayod na bansa yan. Pero nung magkaroon sila ng gira, anong nangyari? Bagsak yung economy nila. In fact, yung uh, Prime Minister nila, alam nyo naman, parang i-impeach yata eh. Parang uh, kung ano-ano nang sinasabi nila sa uh, Prime Minister nila. Kaya po, kailangan talaga yung kapayapaan. Kung walang kapayapaan, walang kalakalan. Kung walang kalakalan, walang negosyante po. Yun, yun sa akin.
Uh, pangalawang panghuling tanong ko na lang. Ang mensahe niyo po sa ating mga kababayan, mapa non-Muslim, Christian at iba't ibang mga reliyon at mga O F W sa buong bansa at sa buong mundo.
Opo, nananawagan ako sa mga kababayan natin. Alam ko naman na uh, pro-peace kayo, pro-constitution kayo. Hindi nyo pababayaan na ma masira yung constitution natin. Mapag-government employee ka man o simpleng tao ka lang. Ang sa akin lang po, nananawagan ako, alam ko naman, hang, uh, ngayon, nararamdaman ko, kahit saan ako pumunta, yung suporta nila kay V P Sara talagang nandoon sa suporta nila sa Duterte. Kaya po, ang Sinasabi ko, uh, sabihin ko sa inyo mga kapatid, ito na po yung panahon na magkaisa tayo. Magkaisa tayo kung sino ang naapi, doon po tayo. Kahit sinong mga api, kalabanin natin sa mapayapang paraan.
Ayan. Panghuling mensahe nyo po, i- i- iukol nyo naman kay Vice President Sara Duterte at kay Pangulong Duterte kung sila po ay nanonood ngayon. five thousand, five thousand three hundred, magpa five thousand four hundred na po ang viewers ko at saka sa ibang pong mga kasamahan natin. At uh, baka mamaya nanonood si V P Inday at saka si Tatay Digong. Mensahe nyo po, sir.
Of course, uh, kung nanonood man si Tatay Digong, siguro kahit hindi siya nanonood, mapapanood niya. At si Ma'am uh, V P Sara, nagkaisa po ang mga kamusliman. Uh, siguro ilan lang naman, mayroon mga taong uh, ibang pananaw sa buhay. Pero kami, nagkaisa kami, walang, uh, walang nagbabayad sa mga kasamahan natin. Alam niyo naman, malaking gastos yung ginagawa natin. Kami po ay nag-ambag-ambag para lang po uh, patunayan natin na talagang uh, yung dalawang, yung mag-ama, gusto naming suportahan yan hanggang sa dulo. twenty twenty-eight election, makikita niyo po ang Muslim Alliance sa pamumuno ni former Mayor Akhtar Marmar, yung uh, chairman sa board, si former uh, Mayor Moti Mariano, yung vice sa uh, internal, yung kapatid natin, incoming M P ng uh, B A R M, si Jerry Magarang, isa pong uh, former uh, M N L F commander yan, former uh, admin ng Golden Mosque. Isa po yan nirerespeto sa amin, nirerespeto yan dahil isa siyang sultan. Tsaka yung kapatid natin si Abdurauf, siya po ang vice president ng external sa Muslim Alliance. At saka yung secretary general, yung si Yasin Salik. At saka yung mga ibang presidente, si James. Sana yun yung mga ibang presidente ng grupo. Uh, sila po ay nandito. Yung uh, Musba. Oh, yung Green Hills Muslim Business Club Foundation. Nandito kami. Ako yung presidente nila. Metro Manila Muslim Traders Association. Ako din ang presidente nila. Ako ay tagapagsalita lamang ng Muslim Alliance. Uh, oh, G P P, uh, yung why, si Mardi, si Alex Calaca, incoming Vice Mayor ng Marantao, inshallah. Si Walid, si Mox, G P P, yan po ang matayog na grupo sa Green Hills. Talagang mayayaman sila dahil sa cellphone area sila. Oo, baka may tanong pa.
Sir, mensahe niyo sa mga nagsusulong ng impeachment kay V P Inday, mga congressman.
Ma...
<laughs> Yung nagsusulong naman ng impeachment kay Inday, kung tingnan natin, kalaban na nila yan eh. Si former Senator De Lima, ma'am, sana po tigilan nyo na yan. Mayroon, mayroon na kayong leksyon eh. Sige, sa map- mapayapang laban na lang, wag na yung kwan, masyadong garapalan. Kasi yung C O A, C O A nga at saka si Ombudsman, clear na sila eh. Hindi yan impeachable. Yung mga N P A na, mga N P A congressman naman, kasi sabi nila mga N P A daw eh. Eh, nakikita naman natin, pumapanig sila sa National People's Army. Oo, yung N P A. Baka no permanent address. <laughs>